Wala na tayong chichirya.
Hindi ko nakita, napicturean yung pang-aagaw niya.
<laughs> Hindi rin.
Ang dami na picture na.
Wala na trending tuloy. Alam niya, sige lang, te.
Ano, Ah,
Videoan mo, videoan mo.
mahal! Magsalita ka. Ala, sana.
Inagaw yung pagkain namin.
Wala, inagaw ng unggoy yung pagkain namin. Ayan. Picnic pa sa may mga unggoy yan ng agawin nila. Kami tuloy ang matakot sa kanila eh. Wala. <laughs> Ala, pinipicturean tuloy siya.
Mahal, wala na. Tama nga ang sinabi ko, mahal, ina. Baka agawin. Ay, puntahan tayo ng unggoy.
Akala ko, sabi mo walang unggoy dito.
Ayun, may kumakain naman.
Hindi, nag-iisa lang kasi tayo dito.
Pinipicturean na tuloy siya.
<laughs>
Sikat ka na, doy. <laughs>
Oh, even spicy?
Wala na.
It is spicy.
Ay, pinagbubuksan talaga lahat.
Matakaw. <laughs> Matakaw eh.
Tapos yung picture nila mag-trending yung Oishi.
Oo, di ba?
Wow, sikat ang Oishi. Ikaw nagpasikat noon, ah. Ay, chichirya ang mga gusto nila. Ayan o, may mga kumakain pero
Hindi naman chichirya. Yung bago hindi ko na nakuha. <laughs>
iniwan ko yung bag. Alam mo yung tinangay ko? Sabi ko pa naman, te, lapit, sabi ko, lapit ka.
Oo, kasi <laughs> ito yung plastic.
Tapos yung ano mo pala. <laughs> Sabi ko, eh, tatamaan ko na.
Ah, ang galing nilang magbukas, di ba? Alam nilang may ganun eh.
Oh, na.
Alis na. Sinira mo lang yung pagkain namin.
Kaya sila, hindi sila nagdadala ng pagkain.